Tubig.
Ah, mag-iimbase na tayo ng isda. Huli natin. Pakpakan. Yan mga kaibig. Ah! Ano po mga kaibig. Ito po, ah, dami-dami ito ah. Yan o mga kaibig oh, madami-dami itong huli ng katabi namin kanina. Yan o, yung katabi ko kanina rin oh.
Plastic.
Sa kalahati rin oh. Oh. Kalahating styrofoam. Guys, pauwi na tayo mga kaibig, pauwi na tayo. Amihan po, amihan. Amihan. Salubong tayo, salubong. Oh, mga kaibig. Amihan po, amihan. Basang-basa na tayo mga kaibig. Amihan. Amihan. Natagilid tayo, natagilid.
Tubig.
<laughs> Ah, mag-iimbase na tayo ng isda. Huli natin. Pakpakan. Yan mga kaibig. Ah! Huli natin. Hmm. Mga kaibig, yung huli natin. Espada po. Ha? Ah, lima? Lima, anim? Sa'yo? Hmm. Hmm. Oo. Kaya pala <laughs> natin. Puro kit-kit. Puro kit-kit na. Kaya mo, ano na, sapay pa barbara ko. Hmm. Sabi na palang isda, ano. Na. Espada. Espada po, mga kaibig. Ah. Yan, katabi natin kanina. Marami-rami.
Kanino isda yan, te?
Kaya kaya bubong. Dami. Marami. Marami-rami kay Kuya Bubong.
Dami tububong eh. Marami. Dami oh. Espada oh. Wala pa nga. Alas singko nila dating. Galing school. Oo. Padating na yan alas singko.
Itoy, kaway, kaway ka sa vlog ko, Itoy. Tang vlog na ako eh. Kaway ka sa vlog ko, tanga na. Ha, kaibig. Mga veterano natin maglalaot ka, kaibig, oh. Kaibig, ay mga veterano natin maglalaot.
Ha?
Shoutout kay Toy.
Ito.
Nakauwi ka ng ma- ano, matiwasay. Galing din daw niya, kaibig. Naglubog yan.
Nag-ano agad sa akin yung taga Mindoro eh. Ano eh.
Boy, ba't tayo kay Ariel?
Nandun ka daw.
Boy, ba't tayo kay Ariel?
Kaya rin.
Ako alabas ang bangkaron. Kaibig, dito na tayo, palabas na. Punta tayo, Pierre, kaibig. Ay, kaibig, mga tirador na isda, kaibig. Tat!
Veterano.
<laughs> Shoutout, mga kaibig, oh, mga tropa natin, kaibig.
Ayan, veterano.
<laughs> Kaibig! Ay, mga tropa natin, kaibig. Ito si kaibig na alagwan.
Ayun, ayun, ayun.
Ay, kaibig, oh.
Kuha na, kuha na. Kuha na.
<laughs> Kaibig, talog, talog isto, kaibig.
Yung espada.
<laughs>
Dami na na.
Ay,
Iway.
ay. Tala. O, kaibig. Nakahuli ng malaki pusit ang ating ano, kaibig, oh. Kaibig. Talaga nga ng Pilipinas sila, kaibig, oh. Nakahuli ng malaki pusit, oh. Ah, kaya naman. <laughs> Ano ba yan, Garel? Ayun, oh. Ayun na dun, oh. Ay, kaibig, mga galing Mindoro. Mga natin, Bibi, mga kaibig. Eh, si William. Shout out, William. <laughs> Ayan. Isda po mga galing Mindoro, mga kaibig. Pagkarami ng bangka dito, kaibig. Kaya, palibot po.
Alibot.
Bangka dito sa labas. Edit mo naman tabi, ano. Ang kaibig.
Wala tayo.
Nananagwa na kami, papuntang pier.
Punta na kami isda.
Dadaan na pa kami isang isda. Napakadaming bangka, oh, mga kaibig. Ito ba, kaibig? Bantay dagat.
Sabi oh, sige rin. Pupunta natin yung bangka ng aking ano, hipag. Mga kaibig, titingnan natin kung gaano karami ang huli.
Marami ang isda. Meron din naman daw.
Tubig sa mataas na patangan. Kabila. Kabila mo, yo. Hirap niya lumusot. Ha, mga kaibig, nagsasagwa si kaibig. May sugat po sa kamay yung kanyang cameraman. Ha, mga kaibig, shout out. Dapat, Bing, nagla-live ka, Bing. Ang ganda ko naka-live, no? Okay. Diyan ito.
Okay, okay. Po, ah, dami-dami ito ah. Yan oh, mga kaibigan, madami-dami itong huli ng katabi namin kanina. Yan oh, yung katabi ko kanina rin oh.
Yung plastic.
Sa kalahati rin oh. Oh. Kalahating styrofoam. Yung mga bangka dito oh. Yung mga kaibig. Lucena City. Dami rin oh.
Pero mga kapod dyan, boy.
Ha? Mamaya rin upload dito. Facebook. Facebook tsaka sa YouTube.
Okay, tingnan ko yan.
Oo. Yan.
Yung pa rin bang ano mo, Jonathan?
Diyan pa rin ah.
Fishing?
Oo. Yung kina-upload. Ayan mga kaibig oh. Espada. Hmm. Espada. Oh. Yan po yung katabi ko kanina. Yan oh. Yan, katabi ko po yan kanina. Ah, may siga pa oh. May siga pa.
Kaibig, ito quality, kaibig.
Yan oh. Oh. Ah, dalawa pati.
Quality isda, kaibig.
Oh. I, oh, laki.
Dalawang piraso, mga kaibig.
Dalawang piraso. Oh. Yan oh.
Napakasarap po rin sigang.
Napakasarap sigang ihaw. Oh. Manamis-namis. Yan.
Kalita pa yung espada, oh.
Hmm. Yan po. Yan mga kaibig oh.
Ulam. Titira tayo pang ulam, kaibig.
Pang-ulam.
Para sa ating laot.
Yan. Marami-rami din. Oh. Marami-rami yun oh. Dami din.
Alamig sa kamay.
Lamig. Oh. Mga kaibig, uy.
Oy, oy.
Malalaglag pa.
Ah.
Oh.
Hmm. Ulam. Yan o. Dami rin. Marami.
Aray ko. Yeah. Dami.
Bebenta na po kami ng isda. Yung mga kaibig. Update na lang po pag nasa pier na po kami. Wow. Alright. Mm.